Ako na nga ano, nakapanood.
<coughs>
Masipag ni Sir Mundo mag-live ay. Ayun. Pagbalik para niya sa Mundo. <laughs>
Si Ate Isla talaga. Ayan po si Ate Isla. Oh. <laughs> Ah.
Magandang gabi po, mga kalingap.
Ay, load na.
<laughs> Wala na download sa.
Ah, wala nang load. Wala pa load.
Nag-ikot-ikot na.
Meron pa yan.
Pa yan.
Nag-modify na nga ang load. Yan. Mapagpalang araw po sa atin lahat dyan. At magandang gabi. Yan. Ito po si Ate Isla dito. Yan. Marami po nag-aano dito sa atin. Kaya ganyan ko natin. At gawa ng marami nagkakana tungkol sa kahoy, ang dami. Eh, kasi ang kahoy ginagamit. Oh. Alangan na daplasin lang namin ang daplasin ito. Lahat ng aming kinakabit dito. Hmm. Ayan, taas po nito ang aming kinakabitan. At grabe ang tukan din. At three hundred fifty na ang nauubos nga, eh, kulang pa yan. <coughs> Dapat meron pa mga nakahangir pang ano, may nakahangir pang biga. Ay sasaluhan pa yun pagbuhos nun para hindi bumagsak. Yan. Bigyan mo shoutout po sa three live viewers natin dyan to tamsak. Maraming salamat po sa pagtamsak. three million? three million viewers ko. Ate Angelica Cao Vlog, thank you sa koy-koy dyan. Yan. Ate Angelica, thank you sa palablab, pa heart heart dyan. Maraming salamat po. At yan, at nakita ko na po mga comment sa ano ay grabe man ang dami. Ay talagang marami pa po ito at mataas. Marami pang ubusin kahoy pa ito, kaunti pa, isang order pa ito. Parang buhos pa po islam ito, dudugtungan pa ito ng kahoy o another kahoy. Oh. Makita ninyo doon sa mga sinasabi ninyong kay Super Mac na kakaunting kahoy. Siyempre, natanggal na, hindi na nakita sa video yung mga ano, yung mga kahoy. Kaya dito ang dami, kung makita rin, dami rin ginamit na kahoy yun. Kaya eh iso, meron din ito, mas marami ito. Nakita po niyo yung mga ginagawa namin na pag hindi mga up and down na kaya may second floor, ay kakaunti rin kahoy na ginagamit namin. Ay may second floor ito, hindi pwede ito, babagsak ang biga nito pag hindi ito kakaunti ang ano ito, at pati yung mga ano, babagsak. Kaya mga tukod-tukod lang yan. Pantukod lang yung mga kukulamber na yan. Babaklasin din po yan pagkatapos na mabuhusan. Hmm. At ikakabit na sa pwede man iling kabit. Kaya medyo marami talagang kukulamber.
Kita niyo, umpisa pa lang, tagal pong gawin niya, mabuhusan. Yung forma pa lang, nakaabang na mabuti. At pag bumitaw yan, sayang yung pagbuhos niyan. Kaya magibat kasi yan pag binuhusan. Hmm.
Out. Ang labo Kuya Raymundo.
Yan. Labo ba talaga ng camera ko? Bakit itong ano, di pero ko malilinisan. May shoutout po sa two million the house natin dyan. Ito po tayo ngayon sa ano.
Pina, pinasyalan ko yung mansyon ni Kuya Raymundo.
Pinasya, pinasyalan ni mansion ni G P. Oh. Na yan, oh. Yan, nakita na po ninyo. Sa kahoy pa niyan. Purma pa lang po yan. Diyan kami aakyat, diyan kami dadaan. Hmm, pag akyat sa itaas. Oh. Kaya yan, meron tayong ano. Hmm. Makikahoy talaga yan. Alangan hindi natin brisan yan. Grabe ang brace niyan. Oh. Hanggang sa paikot niyan, oh. Oh, grabe ang brace niyan. Hanggang sa taas yan. Grabe. Oh, kaya sa dami na yan at sa laki rin itong ginagawa na ito, talagang kailangan na kailangan ng kahoy. Oh. three hundred fifty piraso na naubos dyan. Pero talagang kukulang pa rin. Kulang pa rin ito sana. Kukulang pa yata ng mga fifty ito. Abot ng four hundred na kukulamber. At talagang alangan na mag-aakyat man kami dyan na walang tibay, wala kami dadaanan. Hmm. Wala yung ano. Pagdating nagbuhos pa yan ng ano, ng slab, halos na ano yan, meron yung ano, merong kailangan niya matibay ang itaas. May mga brace yun, may mga sahig pa yun, may mga kung saan suliras at ilalagay yung pinulik. Ay talagang kailangan ng kahoy. Alam, wala yung ano, wala yung sahig, wala yung suliras na tinatawag na ano at tutukuran. Ang tukod noon ay talagang malimit. At lulubo naman yung ano pag hindi makuha yung ano, yung pinulik. Kaya yan, kaya na medyo marami talaga sa kahoy. At grabe talagang gastos sa ganito pagdating ganitong ano. Buti kung mga simbungalo lang ito at uh, wala na, di na ba kami nagagamit ng ganito. Ay malaki talaga ito. Talagang grabe. Kakaunti lang kinakain ng kahoy. Hmm. <clears throat> Kaya ngayon lang ka nag, ngayon lang nga po ako naka kuha na ganito kalaking bahay. Talagang laki. Hmm. Kaya talagang kailangan. Pero sa mga ibang ano, katulad yung ginagawa namin nung una nakita po ninyo ako noon, kasikatan pa ni Nanay Damiana. Talagang dami rin kahoy noon ginagamit namin. Halos di kami kalusot sa ilalim. Hmm. Sa dami. Ay ilang truck-truck pa naman gagawa namin. Truck-truck talaga doon. At yung nagpapagawa, walang kwan. Gusto yung matibay. Hmm. Kami kami shoutout po sa four live viewers natin dyan. Maraming salamat po sa pagsusuporta sa atin. Yan, live po ako at gawa ng wala ring makuan. At dahil na kanal natin na marami rin talaga binabas din dito ng mga nagpapanday kung paano kinakabit yung mga kahoy. Ay ganito, nakikita po nyo kinakabit na, kikita pa ninyo dyan, may nasa tao sa taas. Nakapatong pa ang tao niyan sa itaas. Kinakan, oh. Mag-aabot yan ng halo sa itaas na yan, dyan din nakaparatong, ilang tao dyan maparatong. Hmm, para pagbuhos niyan, aga-abot-abot.
Ay grabe talaga ang kanya. Ay, kung titipidin mo po yan sa kahoy, titipidin sa ano, kami ang mahuhulog niyan. Kami rin ang mahuhulog niyan, kami madidisgrasya.
Pero itong baboy namin
Kaya sinasayos namin yung kasiguraduhan ng aming gawa. At pagdating na hindi sinigurado yan, oh, kami rin mahuhulog. O, buti ko kung kayo mahuhulog dito at ayos lang. Gusto niyong tipirin. Eh kami mahuhulog dito. Hindi man kung sino. Ah, sabi makuan, magastos kahoy. Ay talagang magastos talaga sa kahoy. At ang dami talagang pinagkagastusan talaga nito. O, nakita ninyo, naka, nagpapanday niya sa itaas. Panday pa lang po yan, nakapatong na sa tao dyan sa pinapanday na yan. O. At pag hindi dyan nagpatong, o, dyan ang kuwan namin. At pagbuhos din dyan, dyan kami nakapatong. Ilang kami dyan patong-patong. Ilan dyan mag-aabot-abot. O. Di ang gibat na yan, may hawak pang simento, may hawak na ano, ilang nakapatong dyan. Kung tatlo kami dyan pa ano, di yun ang mag-aabot-abot dyan. Rugado dito sa ibaba. O, kabot dyan, may hagdanan pa yan. Riba hagdanan pa. Kaya magastos. O, hindi ito man ay hindi man kakalit, babaklasin din ito. O, kaso wala na mapaglagyan. Pwedeng kung sinong gustong ano dyan, may lalagyan ng ano, malalagyan. O, pagkita si Bihan ko. O, bakit malungkot ka, Bihan? Yan, bigyan ko shoutout po sa four live viewers and three thumbs up. Maraming salamat po sa pagtamsak. Paki-like and share din po na ating ating live niya. Maraming salamat po sa pagsuporta. Yan, kaya dami nagtataka din sa ano ito. Isipin lang ninyo po yung kaya gano. Yung iba nga pong ginagawang building, mga bakal ang kinakabit, ang dami pa. Oh, patong-patong na yan. Ay, ito, kahoy ito. Kukulambir lang ito. Kaya kinakon nga sana namin dito, uh, kinakon namin din ni Kain rin na ano, bakal na sana yung tubo. At para may sasaulit, mag-aarkila na lang. May sasauli na lang at para matipid-tipid. Eh, walang nakuha ng arkila. At talagang makibakal talaga ito. Ah, makikahoy talaga ito pagdating kahoy. Pag bakal naman, pwede mo isauli pag arkila. Hmm, kaunti lang na ano. At may buhos ito sa taas. Oh. Nagkakabit ng railing. O, sa taas, patong-patong kami. O, naroon kami sa ano, o, kakabit ng porma. Ay, saan ka matamak niyan? Pag wala yung mga gayan, paakyat. Ang damyo, paakyat. Hmm. Yan, tamakan po namin yan. Yan, nakakabit na yan. Oh. O, na yan. Natamakan namin yan pagdating siya. Mabuhos kami dyan sa taas na yan. Ayan, mabuhos pa kami. O, paano namin niya makakana kung titipirin sa kahoy? Oh. Ito kasi, binaba, ay binakan nyo, comment kasi ninyo, hindi man nyo alam pagkakabit.
Kailan mo ng ano, daing.
Hmm. Karamihan kasi nagko-comment dito, hindi marunong magawa ng ganito. Oh, basta lang na ano, eh, paano man yung papantay mo talaga yan?
Hindi na daw kasi mayroon palipad.
Oh. Mega mega shoutout po sa four six live viewers natin dyan. Maraming salamat po sa pagsuporta niyan. Sabihan no, pa, kasi may saging naman kami dito.
May binta naman yung daing nila.
Yan, nagpapausok kami dito at gawa ng anlamok, hmm, tiyaga-tiyaga. Hindi. At yung mga kampo dito, hindi lamang po dito talaga kinakabit dito lahat yan. Alam ko po yan lahat. Ako dito walang alis-alis.
Paano ang dalawa?
Ilang ko na ako dito walang alis-alis. So, bagong taon lang na gabi, yung dispiras ng bagong taon, uwi ako. Pero pagka bagong taon, na ito rin ako. Hindi ako nag-ano. Na ito.
Mabili pa ng daing ko Raimundo.
Ha?
Kasi tatlo na lang ulam.
Daing?
Mm-mm.
Wala siguro ano dyan.
Partneran ba yung tinula ng daing?
Partner.
Kaso lang, ikaw mabili.
Oo.
Live si Elsa.
Sige. Si kanila mabili akong tuyo niya. Mega mega shoutout po sa one viewers. One viewers oh, alam.
Yan na lang daw, ano, Elsa, para may partner.
Eh. Oo. Tuyo na lang ang ulam.
Partner sa ano.
Partner sa tinulang isda.
May tinula pa.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Oh, ano yan?
Sa ito, ikaw na muna.
Ikaw na ang mag-drive daw.
Oo. Yan, kayo, kayo na lahat sila.
Hoy, sa dalawang live viewers for today. Hoy, shout out sa dalawang milyon.
Oo.
Ay, Ma'am Angelica, Akaw.
Tuyo.
Pa-share naman natin live, guys. Oh, kasi pampartner sa tinula.
Tuyo. Mabili ako mantika na rin.
Uy, meron ka palang palipad. one hundred. <laughs>
one hundred. Hello po, Ate Angelita Akaw.
Nasa trabaho siguro si Ma'am.
Mm.
Baba, nandiyan na sa people. Maganda sa partner na nadaing ay.
Mm.
Amo, wala akong ulam ng lagi.
Happy New Year po, Ate Angelita Akaw. Hello po sa inyo. Mabili daw ng tuyo si Raimundo. Mamaya, naka-live si Mama, oh. Mag-hello ka na dito. Oh, nawala na pati, oh. Nawala na. Huwag ka maingay. Sabi huwag maingay, naka-live. Wala na ang tao.
Deliver yung ano?
Ma-charge muna ako. Habang naandito ito. Hello po sa mga nandyan. Mm-mm.
Bagal mo, Raimundo. Tagay dyan. Tagay. Ay, Mundo na dyan pa. Alam mo na dyan ay. Grabe, oh. Wala nang panggalawan dyan pag ano. Alay. Ha? Wala nang panggalawan tong forma dito pag nag-slab na. Forma? Yung mga kahoy na dyan.
Diyan mo lang yan at bukas na yan, babrasin.
Wala nang tatanggalan.
Ano, ano mo yan?
Malagay sa slab.
Ha?
Adi, ang sa labas nga lang.
Pinas ko nga dilim-dilim.
Oo. Pero yung loob, hindi nagagalawin yan.
Babrasin naman ng maayos bukas.
Hindi, ayusin lang.
Pinas ko nga eh, hindi ko makita kung ayos na o hindi.
Yung mga tatamaan ng ano. Slab. Ayos. Bakit?
Tingnan mo, wala, wala man. <laughs>
Ito na tanggalin. Ito kaya ito. Ilan na lang ang kulang yan sa sa forma.
Hello po sa all viewers.
Ano, pahinaan yung sound niyan. Kaya na pa yung copyright yung sound.
Hmm? Di yan? May copyright. May copyright baga tayo niyan.
Ten lang ba yan?
Nagcha-charge ako kaya nandito lang tayo.
Dito yan, isa kay maliwanag dito sa
Hello. Hello po.
Dinig ka daw, Elisa.
Nagcha-charge ako, te. Mamaya.
Dinig ka daw. Ano na, ano, kinakagat lang. Pero ano? Kinakagat ni Kinito.
Alin?
Siya.
Kunin mo. Takot talaga. Papansin talaga yun. Ming. Parito dito, dali. Dito. Si Mingming ko ay kinakagat ni Chinito. Dali, dali.
Ay, mama!
Tara, dali.
Ito din, nakakagatin.
Baba, baba. Baba. Pambihirang aso talaga itong makulit.
Nan tuloy pa.
Hey! Aray ko naman. Sige mo naman ang pamangat, pangagat. Ay! Ay.
Sorry.
Anong sorry? So, sorry ka ngayon.
Sorry!
Anong sorry ka dyan? Kakagat mo ang mama? Kakagat mo ang mama tapos sorry ka na sorry.
Sorry!
Mm, palo.
Sorry! Ah.
Palo.
Mm, sorry po. Ito. Tusong kita.
Alin yan?
<laughs>
Kaya yan?
Ano na may-ari?
Wala na!
Nagbili pala si Mundong dalawa.
Ha?
Nagbili.
Ay, makukulangin pa yan. <laughs>
Naku, hindi pwede yan. Wala mga akong helmet. Tama lang yan. Dalawa, para
Sing! Sing! Sing!
May tuto.
Ming! Dating kami! Dating kami! Ming! Ming!
Mataihan.
Hello po! Comment po kayo. Ming! Ming! Ah, nasilip lang ang ano, ang mga viewers.
Oh.
<clears throat>
Wala, nadumihan lupa ako.
Ming! Ming!
Ah, mag-inom kang kape. Mama, oh, magkape ka. Mama, oh, kakagatin na naman.
Hinaan mo, Totoy! Hinaan mo yan!
Hello po. <laughs> Hello po sa inyo. <laughs> Ah, ano mo ba yan? Bunot ka ng bunot ng walis.
Ano?
Sa ko yung papalo.
Ayaw ba? Ikaw magpakuha.
Shout out po sa Tutoy.
Ay, ay,
Ayaw daw. Ibigay, ibigay mo na nga. Papalo ko sa'yo.
ayan na, nawala na. Hello.
Mag-ilo ka na dito, dali. Bilangan mo sila.
Three.
Three, one,
One, two,
two, dito ka, oh.
three.
One, two, three.
Three, three.
Three, three, four.
Three.
Three, anong three, four? Aray ko. Ako pinagkagat mo na ako kanina pa ako kinakagat mo, ha.
Oh, palo.
One, one, two, three, four. Pagputol-putulin.
Te, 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 te. Live.
Parang ganito, oh.
Hello po. Comment po kayo.
Live. Umit ayo.
Oh, comment daw po kayo. Sabi ni Lele. Mm-hmm. Ah. Nagcha-charge po kami ni Eli Eli. Ano yun? Comment po kayo.
Tumit.
Comment. Comment po kayo. Naka twenty-one minutes pa lang.
T V.
D P.
Ang tagal na kasi nila, hindi nila. Baliktarin lang yan.
Ano, ano?
Hello po. Ang tagal mag-charge. Kagating ka! Wag mo! Ham! Ham! Ham, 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 ham. Ham, ham, ham. Dito ka na. Ang tagal ni, ang tagal ni Mundo, wala namang...
Ay,
Aray ko!
eh, ano mo, eh, saan ang mute niyan?
Tapos nasulit, lagyan niya lang ng
Ito?
Mm.
Lord!
Kulit mo ay! Ano ito na oh. Mm. Nood ka?
Tapos ang ilalim mo.
Yeah.
Wala nang load oh. Naubusan na. Hello po sa three live viewers. Thank you po sa support. Tamsak. Truck na naman.
Truckman.
Ano ba naman yung ginagawa mo kasi?
Bihan. Bihan
Ay, may nagawa pa yung posting ano, kahoy.
Yaya.
Hmm, wala nang load. Pinatay ang data.
Kaya huwag mo paskipin dyan.
Hmm. Hira naman tong... Wala na. O, ayan na. Mm. Tumigil kayo. Mm, tamsak patamsak naman po sa mga video-video dyan, sa mga nadating po. Patamsak naman po. Habang wala pa ang Raimundo. Aray ko!
Huwag na sa
Kasi,
<laughs>
Alam nga naman antayin pa namin yung linya nila doon.
Ang likot ni Ili-Ili.
Ay, ay, P B C.
Naglilikot po yung dalawang bata. O, naglilikot, naglalaro. Ili-Ili. Ang dami kang tupiin, oh. Joy May, tamsak dan. Thank you po, Ate Joy May. Good evening po. Thank you, Joy, Ate Joy May, sa pag-support. No. Itong aso. Ah. Oh, galit si Kasmir, oh, Mir. Bakit ba, Mir? Galit ka, Mir? Maingay sila, ano, Mir? Thank you sa part heart, Ate Joy May. Oh. Ay. Ina yung sinaing namin. Ang ingay nung dalawa. Ang tagal ni Raimundo. Ano?
Tulungan mo ako.
Tutulungan kita. Anong tulong? Thank you po, Ate Joy May. Thank you po sa nagtamsak. Tumigil kayo, Bihan. Dotoy, oh, ang ganda, ah. Nood ka na roon. Uy, nood ka na, uy.
Oy, shit.
Oh, naya na.
Ano nangyari?
Mm, stop na natin.
Stop na. Bye-bye na. At nag-ingay na si Ili-Ili.
Tigil.
Wala na.
Ayan, may shoutout po sa five live viewers, nasa five thumbs up. Maraming salamat po. Yan, pasamantala po ako magpapaalam na. Babay na muna po. Bukas na lang.
Naku, sayang nagpapaalam pa. Magpapalipad pa naman sana.
Sino? Sino mapalipad?
Si J P.
G P? Ay, bukas na yan. Palipad yan sa akin. Ay, bigay nila sa akin. Hmm. Babay na po sa one viewers.